Oh, ito po yung aking ano, laging niluluto. Ito lang po yung kinakain ni, ni Lolo. So, naggisa po ako ng ano, ng kamatis. Yan. Naggisa tayo ng kamatis. Tapos, dito, sa kabila, eh, ito naman. Prinito ko rin po yung ano, yung patatas. So, habang piniprito ko po itong patatas, ay i-prepare ko na rin po yung ano, yung karne. Ito. Ayan. Ito karne ng manok ito. Tapos nilagyan ko ng sibuyas at saka konting bigas. Tapos ang ilalagay nating gulay ay ito. Ito. Merong bell pepper, tapos may talong, tapos may ito patola, kishuwim ang tawag nila. Tapos meron pang sitaw sa, sa ref. Tsaka nilagyan ko din ng green peas. Lalagyan pala ng green peas. Ito po yung green peas. So since si Lolo ay wala na pong ngipin, kaya ito dinurog ko po. Ayan, dudurugin po natin. Yan. Ang pinong-pino. At uh, saka natin po siya ilalagay pagkatapos. So ito po yung sitaw. Kinuha po natin sa freezer. Yan. At hihiwain po natin yan ng maliliit. So ito na po yung ating patatas. Pag ganyan na ang ano, kulay. Ayan, pwede na po natin yan patayin. So, ito po yung ano, binibili sa super. Ang price po nito ay twenty-four ninety. Si Chef Segev. Ayan. At ito po yung ano, ito po yung laman niya. Ayan. Dito ko po siya ilalagay. Sa ating ginisa. Mga meatballs po yan. Ayan. Ay, init. Okay. Ayan. Wait lang. Ayan, ilagyan po natin ng tubig. Hindi na po ako naglalagay ng panimpla dito. Kasi kumpleto na siya eh. Kumpleto na yung lasa niyan. Ayan. Tapos, saka natin ngayon ilalagay yung mga gulay.
Uh, hihiwa-hiwain ko ng maliliit yung sitaw. Tapos yung talong, yun, lalagay na po natin. Ito, unahin po natin ito. Bilog-bilogin natin. Tapos ilagay na natin doon. Nakabuo po tayo ng dose na piraso doon po sa chicken. Ayan. Binilog-bilog po natin. Tapos ilalagay na natin yung mga gulay. Pagkatapos po natin ilagay yung ground na ano, chicken meat, ay ilalagay, inilagay ko na rin po yung ano, ginayat-gayat kong sitaw. Tapos isunod po natin itong talong. Binalatan ko po siya. Okay. Yan yung talong, nailagay na natin. Susunod na natin yung uh, gulay na kishuwim. Yung parang patola po nila dito. Ayan, inilagay na rin po natin yung ano, yung green peas. At ito yung hihiwain natin yung ano, yung kishuwim, yung parang patola po nila. Tapos, lagay na natin. Ganyan lang ang pagluluto. Punuin natin ng gulay. Hindi na yata kasya. Mas maganda sana kung fresh ito. Kaso, last week pa kasi ito nabili. Eh, marami pang stock si Lolo ng pagkain. Sinabi ko kasi kay Lolang ano, huwag mo na magpabili. Eh. Gusto naman niyang magpabili. Kasi meron siyang pinagpapabilhan. Tapos, dinadala dito. Kinukuha ko sa ano, baba. Ayan, puro gulay. Pero hindi ko na ilalagay yung isa. Sobra-sobra na ito.
Ayan. Hindi ko na ilalagay yung ano. Ito, ilagay ko na lang to sa freezer. Yan po ang ating niluto. Wait lang. Papakita ko sa inyo. Lahat ng mga gulay. Tapos ilalagay din po natin yun mamaya. Ayan. Ayan, ito na po yung ating niluluto. Hintayin na lang po natin maluto yung gulay at ready na siya. Ayan, thank you po sa panonood. Ito yung pinakapaborito po magmula noon hanggang ngayon. Ito siya. Ito na po yung ating niluto. Pang seven days. one, two, three, four, five, six, seven. Ito na yung magiging ulam ni Lolo ng pitong araw. Ayan. Ang sarap po niyan. Ayan. Diba? Ang dali-dali lang yan ka. Walang kahirap-hirap. Gayat-gayat lang. Gayat-gayat lang ng gulay. Tapos, ilagay lang sa kaldero. Ayan. Tapos na ulit ang pangpitong araw na pagkain. Salamat po.